Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Poon, pag-asa ka namin, pag-ibig mo'y aming hiling. Sa ating panahon, parami ng parami ang mga taong nawawalan ng hinahon. Unti-unting lumulubog sa matitinding kalungkutan, walang lasa sa buhay, di tanaw ang patutunguhan. Nagkukulong sa silid na madilim, ang araw ay hindi nais harapin. Takot muling tumayo, nanghihinang espiritu, tulad ng nauupos na kandila, walang lakas na nabubuo. Ayaw humakbang sa buhay, tila paralitiko. Mga araw na dumadaan, walang kulay at bigo. Sa higaan nakatali, nakagapos sa pananaghili, naaawa sa sarili, sa pagbangon ay hirap lagi. Kahabag-habag na kalagayan, ano ang totoong dahilan? Ano ang pinanggagalingan? Mga nilalang na nagdurusa, nawawalan ng ligaya. Hindi dapat kutyain, hindi dapat pahiyain. Dinadaanan nila'y matitinik na landasin. Masakit, mahirap, sila'y ating unawain. Ang tinig nitong awitin ay isang oyaying nagdadala ng liwanag sa mga pinaglahuan na ng pag-asa. Tulad ng bukang liwayway, sikat ng bagong araw ay kumakaway. Ang Diyos ay dumarating upang taong wari ay wala ng buhay, ay mabigyang muli ng paghinga. Kasaysayan ni Jesus ay isang malaking tanda na libingan ay pansamantala. Bagong buhay ay maaaring magsimula sa lahat na naniniwala, nagapi na ang kamatayan, kapangyarihan ng dilim ay nagwakas na. Isang Kristong marilag, balot ng kaluwalhatian, pangakong kaligtasan, maaaring makamtan ng tanan. Kung may kalungkutan man o kabiguan, kung para bang wala nang makapitan, ang salmong ito ay isang panalangin. Poon, pag-asa ka namin, pag-ibig mo'y aming hiling.
Lakas ng ating Diyos at kanyang pagmamahal, atin ngayong tikman. Panibagong panglasa sa buhay, ibinibigay ng kanyang kapangyarihan. Harapin ang kasalukuyan, tanikala ng kahapon, tapos na at nagdaan. Isinisilang ang bagong ngayon, may dalang kasiyahan. Ibalik ang mga ngiti, masiglang buhay ng mga labi. Si Jesus na ating pintakasi, pinapalitan ng aliw ang ating paghikbi, sapagkat tayo'y kanyang itinatangi. Ano pa ang hihilingin? Ano pa ang hahanapin? Sa mababang puso, ang Maykapal ay buong pag-ibig na nakatingin. Halina, bumangon na, sa puso ay may bagong pag-asa. Pagmamahal na ibinibiyaya ng Panginoon, palagian nating makakasama. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara noong sa unang-una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen.